Kuha na na naman ng business permit this January, and for today's video guys, ituturo namin sa inyo kung paano tayo makakakuha ng barangay business permit at ano yung mga requirements na kailangan nating i-prepare. Ano nga ba ang barangay business permit? Ang barangay business permit guys, yan ay isang dokumento na ini-issue ng barangay natin kung saan nakatayo ang ating negosyo. Bakit importante na kumuha tayo ng barangay business permit? Ito kasing dokumento na ito guys ay nagpapatunay na yung negosyo mo ay nagko-comply sa mga rules and regulations ng nasabing barangay. And isa rin kasi yan sa requirements na kakailanganin natin pag kumuha na tayo ng business permit sa munisipyo. Kakakuha lang pala namin guys ng barangay business permit for 2025 at sasabihin namin sa inyo kung ano nga ba yung mga requirements na ni-require nila at kung paano namin siya na-process. So simulan na natin guys sa requirements. Yung requirements na kailangan nating i-prepare guys, unang-una na dyan is yung valid IDs or yung valid government-issued IDs. So, para sa mga primary IDs guys, yung pwede nating ipasa dyan is yung driver's license, passport, UMID, national ID. Yun yung mga example ng mga pwede nating ipasa. And please make sure na rin guys na ipa-photocopy nyo na and dalahin nyo rin yung original in case hanapin siya sa barangay. And yung second requirement natin guys is yung contract of lease. Yung contract of lease guys, makukuha natin yan sa landlord natin kasi yearly nagbibigay naman din sila ng contract of lease. So yon, ipapasa rin natin yon. So kailangan din natin siyang i-prepare. And yung third requirement na kailangan nating i-prepare is yung luma natin na barangay business permit if ever for renewal na kayo. So for example, 2024, meron na kayong barangay business permit, tapos this 2025, kukuha kayo ulit. So kailangan din nating i-ready yung 2024 business permit natin kasi part siya ng requirements or hahanapin sa barangay. Yung pang-apat natin na requirement guys is yung photo of business location. So kailangan ninyong picturean yung tindahan ninyo and magpicture na rin kayo na kasama kayo dun sa tindahan para at least may proof din kayo pag hinanap na rin siya dun sa barangay. And i-attach din pala namin dito sa video na to yung example ng photo of business location para may idea kayo kung ano or kung paano yung shot na gagawin ninyo. Once naka-ready na yung mga requirements guys, pwede na kayong pumunta sa barangay at kumuha ng sedula. Yung sedula guys is yung Community Tax Certificate. So ang kailangan nyo lang naman para makakuha nun is valid ID, And then, kailangan din ng proof of income or yung kung magkano yung kinikita ninyo. Kasi kailangan yan para ma-check nila kung magkano yung kailangang bayaran para sa sedula. And after ng sedula guys, pwede na kayong kumuha or ang next requirement is yung accomplished barangay business permit form. So, kailangan nyo lang siyang fill upan guys. And after that, pwede na kayong mag-proceed dun sa counter kung saan ipaprocess yung barangay business permit. So, ulitin ko lang guys yung requirements na kailangan nating i-prepare. Una guys is yung government-issued valid IDs. Make sure na primary IDs yung gagamitin natin. Pangalawa is yung contract of lease. So, manggagaling yan sa landlord natin. Pangatlo, yung luma natin na barangay business permit if ever magre-renew kayo. And kung hindi naman kayo magre-renew, disregard nyo na yung pangatlong requirement. And then yung pang-apat is photo of your business location. Panglima is sedula. And yung pang-anim guys is accomplished barangay business permit form. So once kompleto na yun guys, wala na kayong magiging problema, magbabayad na lang kayo para sa pagpa-process nung barangay business permit. Disclaimer lang guys, iba-iba yung requirements ng pagkuha ng barangay business permit per location. Yung sinabi namin sa inyo guys, yan lang yung ni-require sa amin nung kumuha kami ng barangay business permit for 2025. Ang nagastos namin nung kumuha kami ng barangay business permit for this year is around 900 pesos. Kasama na dyan yung pagkuha namin ng sedula. And that's it guys. Just make sure na kompleto yung requirements nyo bago kayo pumunta sa barangay para hindi na rin hassle sa inyo na pabalik-balik kayo since kulang yung dala nyong requirements. And importante talaga na kumuha tayo ng barangay business permit sa ating mga negosyante kasi importante na yung sumusunod sa mga policy ng barangay. At sana nakatulong ang video na ito para sa mga kukuha pa lang at sa mga magre-renew ng barangay business permit. At kung meron pa kayong mga recommendations and suggestions, feel free to comment below para magawa namin yan ng video. At para sa mga interesado sa bigasan business ideas, tips, and extra income na hindi pa nakaka-subscribe sa aming channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. That's it for today. Bye!